Hindi pa sa akin nagsisink in talaga na matatapos na kami.
Si, si Boyet kasi, tinrato ko siya bilang tao. Hindi ko siya tinrato na isang karakter sa isang show.
Kung yung Destiny Rose na ginawa ko, yung launching ko sa G M A seven, nagbukas ng napakaraming pintuan sa akin. Etong My Special Tatay, hindi lang pintuan, pati bintana binuksan para sa akin. Totally, binago ng My Special Tatay yung buhay ko, especially ng character ni Boyet. Natutunan ko, ang dami kong natutunan sa character ni Boyet. Natutunan ko kung ano ba ang talagang ibig sabihin ng autism at ng intellectual disability. Kung dati, hindi ganon ka, hindi ganon ka, hindi ganon kalawak yung kaalaman ko pagdating sa ganitong bagay, pero binuksan ng My Special Tatay yung isip ko sa mga ganitong klaseng kondisyon at, ah, mas nagkaroon ako ng, mas nadagdagan yung respeto ko sa mga taong may ganitong kondisyon tulad ni Boyet. At talaga namang napakakulay ng buhay nila at ang sarap nilang kausap. And, ah, natutunan ko din, ang pinaka natutunan ko sa My Special Tatay ay hindi hadlang ang kakulangan ng isang tao para abutin ng isang pangarap.
Uh, well, Aubrey changed my life. She changed my life dahil mas lumawak yung pag-iintindi ko sa mga taong may rason kung bakit sila nabubuhay. Ah, na hindi lahat, alam mo, hindi lahat yung parang dahil lang gusto nila o yung iba napipilitan sila dahil or yung iba kailangan nila para mabuhay sila. Um, Aubrey changed my life. Um, dahil mas nabigyan ako ng, ng, ng lakas ng loob para to be the voice for the people who doesn't have that confidence enough. Like when I say, um, you know, with regarding to my advocacy, like body positivity, naging ano rin eh, naging imahe rin si Aubrey for that eh, na nagkataon siya. Um, si Aubrey, nung kasing habang sinushoot namin yung My Special Tatay, the more that I'm flawed, like the more that I have, you know, acne, or the more na mas may flubs, hindi ko siya i-cover eh. Mas ipapakita ko yun sa world para, para mas makita ko. Kumbaga, kasi parang nasanay tayo mga tao na kailangan lahat maganda or, you know, when it comes to a leading lady, kailangan, you know, parang almost perfect ka. But in real life, parang I, I wanna, we want to change, you know, we ha- want to have a statement, and that's what we are really rooting for in this show. And Hin- Marami, maraming bagay. Una rin, Aubrey changed my life kasi because of Aubrey, mas na-appreciate po ng tao yung craft ko as, as me, as Rita. And hindi lang yun dahil of being Aubrey, also parang they started to watch my videos again, you know, my singing videos. So mas na-appreciate din nila yung, um, like me as a singer also. Kaya this show changed my life.
Ko alam.
Masesepanx ka.
Sobra, ah, parang every taping na naiiyak kami dahil dahil hindi pa sa akin nagsisink in talaga na matatapos na kami. Pero nung nabasa ko na yung script, yung final script, sabi ko, ay, eto na nga, tatapos na talaga kami. Ang hirap, ang hirap kasi dito sa My Special Tatay, kaming buong cast, para kaming pamilya. Sama-sama kami kumakain, ah, nagbabaon kami ng mga pagkain, tapos nagsishare kami. O kaya mag-aambag-ambag kami ng mga ng, ng pera para makabili kami ng, ng mga pagkain, magbo-boodle fight kami. Yung mga ganong simpleng bagay na mamimiss ko talaga, yung samahan at yung mga staff, dahil ang napaka-light ng production namin, sobrang sarap magtrabaho. Looking forward ako sa every taping na ginagawa ko sa My Special Tatay dahil excited at talagang masaya kami dito sa set.
Yeah, actually, kanina, while I was in, you know, our tent inside, I was really thinking, sabi ko, oh shucks, I only have what, um, two days, three days left to portray Aubrey. And for sure, I'm gonna miss her. I, I'm gonna miss her for sure. Um, like, even this place, <laughs> like, you know, Tenement and everyone here. Um, hindi kasi siya naging ganun kahirap for me to portray Aubrey. Kasi una, being in Tenement, nakikita ko na kasi kung paano eh sila mamuhay. So, hindi naging mahirap sa amin na makita kung paano talaga sila. And again, what I always say, maraming Aubrey sa mundo, hindi lang natin sila pinapansin. And I'm glad that this show, you know, made way para mas makilala sila. Na hindi, alam mo yun, hindi porket ito yung trabaho nila, masama na sila. O yung ito yung trabaho nila, hanggang dito na lang sila. No. Like, I'm, that's why we are very, very thankful. I personally, I'm very, very thankful sa show na to kasi because of this show, tumaas yung respeto ko sa mga kagaya nila. At lalo na rin sa kagaya ni Boyet.
Recently, meron nga akong post sa, meron akong post sa Instagram ko about her. Ah, bigla akong, parang nakahiga lang ako, tapos bigla ko siyang na-miss talaga. Tinext ko siya at nag-message ako sa kanya and nag-post ako sa I G. Sabi ko, eto yun eh. Eto yung sinabi ko sa, sa kanya na exacto.
Pick upin natin. <laughs>
Share ko sa inyo. Ito yung picture na yon.
Hmm.
Ang sabi ko, mamimiss ko ang kakulitan mo, mamimiss ko ang tawa mo, mamimiss ko ang boses mo, mamimiss ko ang mga jokes mo, mamimiss ko ang ah, mga akap mo, mamimiss ko ang mukha mo kapag antok ka o kaya kapag gutom ka, mamimiss kita ng sobra-sobra.
Aww. Ba't hindi mo ituloy sa totoong buhay? <laughs>
<laughs> Let's see! Let's see!
Uy.
<laughs>
<laughs> Mukhang nagkakaroon na. <laughs> Hindi nga.
Ay!
Wala ka naman, may jowa ka ba?
O ngayon, wala na po. Tapos na.
Baka yun yun. Baka dahil dun.
Hindi ko alam eh. Tignan natin.
<laughs>
Mami-miss ko kay Ken Chan yung madali kasi siyang kausap, eh, 'pag sinabi mong baka naman, yan mapabili na yan ng pagkain. <laughs> Madali kasi siyang kausap, so yun <laughs> sa mami-miss ko sa kanya. Eh, palagi kasi akong gutom. <laughs> Kaya mami-miss ko yun, yung meron akong provider ng food. Tsaka ano, masarap siya kasi siyang kasama. Alam mo yung kalog din kasi siya kagaya ko. Kaya nakaka-, maka-, nakakamiss din yung presence niya.
Baka umasa ang fans na may extension 'to.
Nako, mga, what do you mean, like us?
Off cam. <laughs>
Oh, ah, paano ba? <laughs> Hmm, um, ano bang sasabihin ko? Hindi ko alam. Ano po bang tanong niyo? <laughs> Sorry.
Kung ligawan ka niya, okey.
Ano pong, I don't think po baka umabot kami sa ganon.
Kung ligawan ka niya.
Kasi we're two persons who are really, really passionate and, you know, we really want this. Like, this is really our dream. And we're just really grateful that, yeah, we're very focused and we're just really thankful na kami yung pinagtagpo. At ito na yung nangyari, naging, you know, isa siyang naging successful na show. Um, sa ngayon kasi hindi po yan, napag-uusapan po namin yan ni Ken. Pero bilang matalik na magkaibigan, mas nirerespeto kasi namin yung friendship eh. Yung relasyon namin bilang mas, you know, matalik na magkaibigan kesa kasi baka pag nahaluan siya ng gano'n tapos nagkatrabaho pa kami, alam mo yun, baka masira pa siya. Pero syempre, hindi natin yun alam. Ayoko, yun nga, ayoko magpaasa. We really can't tell, you know? Um, everything changes, but right now, we are really happy where we are now. And I'm, you know, I'm really grateful that I have a friend like Ken. He's really, really a great friend.
Sa kanya, oh my gosh. Everything. Um, kapag ka nagbibiro siya, pag umiiyak siya, lahat na eh, basta lahat, basta mismo si Boyet mamimiss ko siya. I remember last taping, sinabi ko yun kay Ken. Sabi ko, mamimiss ko si Boyet. Tapos, iba eh, iba kasi parang automatic yun eh. Pag kasing nag-Boyet na siya, hindi ko talaga nakikita si Ken. And sinabi ko nun kay Ken, parang umiiyak ako noon. Sabi ko sa kanya na, pero hindi pa to sa scene, like nag-uusap lang kami. Naiyak ako kasi sabi ko, si, si Boyet kasi tinrato ko siya bilang tao. Hindi ko siya tinrato na isang karakter sa isang show. So every time na kausap ko siya, si Boyet, at ano yun, sa, sa eksena, I treat him as a really a human being. So, matatapos na yung My Special Tatay, tagal-tagal ko siya hindi makikita. Well, syempre, kapag nakita kami ni Ken, pwede ko i-request sa kanya. Pero it's like, iba kasi yung gano'n na nakakamiss yun eh. Grabe po talaga tong show na to. Um, lahat eh, lahat mamimiss ko yung mga taong, lalo na yung people behind the show. Um, ang saya-saya po kasi ng set namin eh. Ang gaan po. Lahat po magaan katrabaho, masarap katrabaho. Kaya mahirap kalimutan tong show na to. Mahirap siyang i-let go. Minsan ganun sa buhay, di ba? May mga kailangan, mahirap, pero may kailangan tayong i-let go.
Guys, maraming maraming salamat sa suporta at pagmamahal na binibigay. I just wanna thank you for the love and support, especially for watching My Special Tatay. Maraming maraming salamat po. Sana ah, samahan niyo po kami sa huling dalawang linggo ng My Special Tatay. At uh, taos-puso po kami nagpapasalamat sa iyo in behalf of My Special Tatay family. Maraming maraming salamat po at magkikita-kita pa tayo soon.
Hi everyone! I'm Rita Daniela and I'm inviting you to please watch the last week of My Special Tatay. Alam ko pong, ah, sa bagay at sa buhay, meron tayong mga kailangang i-let go kahit na mahirap. At isa po ito yon ng My Special Tatay. Ganun din kami, ganun din ang nararamdaman namin. Pero ganun talaga ang buhay kapag ka merong nagsarado, meron at meron ding magbubukas. Kaya let's just be, be grateful and you know, at maraming nagpap-, sobrang nagpapasalamat po kami, um, sa in behalf of the whole team of My Special Tatay. Um, sobrang salamat po sa support at pagmamahal na binigay niyo po sa amin sa loob ng pitong buwan. Ah, hindi po namin inasahan yung pagmamahal na yon. At grabe, simula at hanggat ngayon na matatapos na po kami, ramdam na ramdam pa rin po namin yung pagmamahal niyo po para sa amin. Huwag po kayong bibitiw mga kapuso, konting-konti na lang po. At, ah, maraming salamat po sa journey natin. Ah, finally, ah, nandito na tayo, narating na natin kung ano yung dapat nating marating. Maraming salamat po at mahal na mahal ko kayo.